Araw ngayon ng mga patay. Undas! Kaya, pag undas, maraming nagkakapera syempre. Alam niyo na, maraming raket. Syempre yung kinukuha ko yung ano, <laughs> ay paaminin ng totoo na. <laughs> Yung kapag walang tao mga boss, yung kakatirik pa lang ng kandila tapos mga ilang minuto, aalis na yung may-ari. Kukunin mo yung kandila. Kahit may gate pa yan mga boss. Ang haba ng panungkit ko, pambira. Hindi siya ubra sa akin. <laughs> Ito yung kinikaindi ko. Pasok na tayo mga boss. Pasok ko ngayon seven eleven. Happy Halloween mga boss. Araw ngayon ng mga patay. Misis ko walang pasok. <clears throat> Yung kasama namin sa bahay, yung isa, wala rin pasok. <clears throat> Ako, wala rin naman talagang pasok sa Fresh Mart. Pero pumasok ako sa seven eleven, yung part-time ko. Kasi day off ko ngayon eh. <clears throat> Diba sabi ko sa inyo, pag day off ako sa full-time, napasok ako sa part-time. <clears throat> Para kahit konti meron akong extra income. At uh, yung dalawang day off ko sa isang linggo, pinapasok ko. Sa umaga lang naman, kaya marami pa rin akong oras para sa pamilya kasi napasok ako doon ng alas, alas otso ng umaga hanggang alas kwatro lang ng hapon. <clears throat> Ah, kung may lakad kaming pamilya, paglabas ng alas kwatro, maaga pa naman, di ba? Paubos na yung aking halls, kaya bumili na ako nung nirekomenda sa atin ng isa nating kababayan na yun nga, yung ang flavor ay uh, luya. Medyo maano siya. Alam mo yung parang may konting anghang ba? Pero okay lang. So ngayon, pasok na tayo sa <clears throat> seven eleven. Undas twenty twenty-four. Kapag sinasabing undas, naalala ko nung nasa Pilipinas pa ako. Tuwing undas talagang masaya. Siyempre, bukod sa sineselebrate yung undas, pumupunta tayo sa mga puntod ng ating mga mahal sa buhay. Eh, yun din yung time na nakikita-kita yung mga magpipinsan, magkakapatid, yung mga nasa ibang bansa, umuwi. Alam niyo yung mga ganun. At uh, <clears throat> pinaglalaanan talaga ng oras kasi wala talagang pasok yung karamihan sa atin sa Pilipinas. Kasi pag ganyan November one, halos lahat walang pasok eh. <clears throat> Kaya napupuno yung ano eh. <laughs> Terminal, pier, port. Kaya pag undas, maraming nagkakapera syempre. Syempre bukod doon sa, alam niyo na, maraming racket na nagtitinda sila kung ano-ano.
Kasi sa atin medyo <clears throat> disperas pa lang ng undas. Minsan nga uh, mag isang linggo ang ano ang uh, tindahan sa tabi ng undas. Kasi marami pa rin pumupunta. Kasi yung iba ay pumunta mismong araw ng undas. <clears throat> Pag undas, ang trabaho ko, nangunguha ako ng kandila. Hmm. Siyempre, yung kinukuha ko yung ano, <laughs> ay paaminin ng totoo eh, no? <laughs> Yung kapag walang tao mga boss, yung kakatirik pa lang ng kandila, tapos uh, mga ilang minuto, aalis na yung may-ari. Kukunin mo yung kandila. Kahit may gate pa yan mga boss. Ang haba ng panungkit ko, pambira. Hindi siya ubra sa akin. <laughs> Hindi mga boss, uh, lalo na nung medyo bata-bata pa tayo, di ba? Yung mga kabataan pa lang tayo, talagang medyo parang tuwa ba? Tuwan-tuwa tayo. Ang galaw ng camera ko. Nanginginig. <clears throat> Nanginginig sa takot. Parang may multong parating. Kain tayo mga boss.
Yun na lang, may basurahan dito sa tabi ko. Paulam ko mga boss. Ah, langka. Eh, nagbigay lang nito sa amin. Siyempre, ano, Pinoy. Yan, langka oh. Mm. Ha. Tapos may sili oh. No. Medyo maanghang. Sarap. Uwi na tayo mga boss. Woo! Tanggalin natin mask ko. Hindi ako makahinga ng maayos eh. Lita nga nung ilong ko, pangupa. Tapos matatakpan pa ng mask, pambihira. Daan muna tayo dito mga boss. Punta muna tayo dito sa ating uh, kababayan mga boss. Magbabayad tayo ng utang. Ito nyo mga boss. Every month, nagbabayad ako ng utang. Ah, every paycheck pala. Nagbabayad tayo ng utang. <clears throat> Para hindi tayo makulong. <laughs> Magbayad tayo ng utang natin dito.